Good morning! Good morning mga kapaksiw! Ayan ang island ng Bolinao Island. Wag, wag mong galawin ha, wag mong galawin. Wag, wag! Yan mga kapaksiw. Ayan ang ating beach na pinuntahan kahapon hanggang ngayon nandito pa rin kami mga kapaksiw. Grabe ang ganda ng tubig, napakalinaw, malinis nga net, napakataas ng alon. Ang alon hindi kaya ng mga bata. Ako nga napapadpad eh. Hinihingal ako mga kapaksiw dahil lagi ako pinapadpad ng, ng alon mga kapaksiw. Ayan. Grabe. Ayan mga kapaksiw, yun ang mga apo ko naglalaro. Yan sa kabilang side mga kapaksiw, may ilan-ilan din doon ang naliligo. Pero ganun din ang sitwasyon. Malakas pa rin ang alon. Walang pinipili ditong baybay. Lahat ng baybay malakas talagang impact ng alon. Ayan oh, mga kapaksiw, kitang-kita nyo ang mga tao doon sa kabilang right side. Ang daming tao din, pero ngunit hindi sila masyadong nagsasawsaw sa dagat gawa na napakalakas ng impact ng alon. Tatangayin ka. Ang maging problema nito kapag hihigupin ka pa gitna, yun po yung problema dito. Kaya hindi tayo pwedeng kumpiyansa. Kailangan natin mag-ingat kasi walang imposible. Kasi ang karagatan ay hindi natin yan gawa. Kalikasan po yan. Kaya kailangan natin ingatan natin ang sarili natin mga kapaksiw kasi iisa lang ang ating buhay. Kaya mga kapaksiw, grabe. Ayan ha. Tingnan niyo mga kapaksiw. Doon naman sa kabilang island mga kapaksiw, mayroon doon bato. Yung bato na yon, yun ang sabi ng may-ari ng cottage kahapon, huwag daw po kaming pumunta doon kasi daw yun ay napakalalim na area. Yun po daw ay area ng mga marunong mag-dive or marunong maglangoy. Ayan mga kapaksiw. Tingnan niyo yung island na yon, yung batong nakausli doon sa malayo mga kapaksiw. Yun po yung island or yung bato na hindi ka, hindi natin dapat uh, puntahan kasi mapanganib. Ayan. Ay mga kapaksiw, may isang foreigner dito. Ayan, oh. Isang foreigner, yan po ay Nigerian or hindi natin alam kung ano siya, di ba? Black American. Ayan, may dala-dala siyang bata. Eh, dito din mga kapaksiw sa beach na to, marami ding mga turistang nagpupunta. Pero hindi sila masyadong nag, uh, ano talaga, kasi ang sobrang lakas ng alon mga kapaksiw. Hoy, nasaan si Katarina? Katarina! Katarina! Tenten! Katarina! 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 Hi! Dito! Nasaan si ano?
Repton! Ayan mga kapaksiw, tingnan nyo mga kapaksiw, panay akong sigaw gawa ng yung mga apo ko minsan nasa gitna eh. Ang lakas ng impact ng alon mga kapaksiw. Hindi tulad dito sa ibang beach na walang alon nagaganap. Dito mga kapaksiw, sobrang lakas ng alon. Kaya hindi natin, wala tayong kumpiyansa mga kapaksiw, di ba? Ayan, isang foreigner mga kapaksiw, nakita nyo yan. Hindi ko alam kung Black American yan or Nigerian. Pero, nakikisalo, nakasisalamuha sila sa amin, mga kapaksiw. Ayan, marami naka-beach. Beach doon, uh, beach uh, tire, ayan oh, sa layo, oh, ganda. Beautiful uh, view. Oh, sige na, maglaro lang kayo. Laro lang kayo dyan, laro lang. Yan ang aking mga, yan po yung cottage namin sa tanaw ninyo mga kapaksiw. Yun po yung cottage na inupahan namin kagabi. Alam nyo kung magkano yan kapaksiw. three thousand pesos lang po ang overnight dyan. Napakamura. Sulit po, sulit po talaga. Kasi, alam nyo mga kapaksiw, ako hindi ako mahilig sa ligo ng dagat. Ngunit nakita ko yung sitwasyon ng dagat dito sa Bolinao. Super ganda at napakalinis po yung area. So ilan-ilan lang po dito naliligo, mga turista lang po kung mayroon. Ngunit yung mga Pilipino, bibihira lang po dito naliligo kasi napakalakas ang impact ng alon dito mga kapaksiw. Ayan oh. Tatangayin ka po dito mga kapaksiw, tatangayin ka talaga sa alon. Kitang-kita nyo mga kapaksiw yung alon. Yung pong puti, nakikita nyo alon po yan. Kasing taas po minsan ng building yan, kaya takbuhan kami kahapon. Hanggang ngayon, mataas pa rin kasi high tide po ngayon. Ayan mga kapaksiw, ayan ang aking mga anak at apo naglalaro sa buhangin mga kapaksiw. Kaya, hala, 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 hala! Biboy! Ay, malaki, malaki, Biboy! Day, si Biboy! Ang lakas na, oh! Ang lakas na! Yes, mga kapaksiw, panay akong sigaw. Nawawalan na ako ng boses kaya mga kapaksiw. Grabe. Dahil panay akong sigaw dito sa mga kasamahan ko. Ayoko na. Grabe mga kapaksiw. Ayan na.